Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbibigay tayo ng topic na sa mag-asawa ito or magjowa mga kasawi na napaka-importante nito. Ayan, pitong rason or dahilan kung bakit nagluloko ang isang babae. Ang una nating rason mga kasawi ay hindi na-appreciate. Alam nyo ba ang mga kababaihan minsan nagkakaroon sila ng pagkalos ng kanilang confident kapag once ang isang lalaki ay hindi nila nabibigyan ng appreciation ang isang babae. For example mga kasawi, ang isang babae nagluto ito ng masarap. Tapos ang lalaki ay hindi naman ito nabigyan ng pagpuno or na-appreciate na sabi na, ay ang sarap-sarap naman ng niluluto mo mahal. Kaya gustong gusto ko to or dahil minahal kita, dahil ang sarap mo talagang magluto. Siyempre kami mga babae kapag once na na-appreciate ng isang lalaki ay natutuwa na kami kasi kumbaga mas kinikilig kami kapag ka sinasabi nyo or na-appreciate ninyo yung mga ginagawa namin. Kaya minsan kapag once na kayo ay hindi na-appreciate ang inyong mga asawa or jowa, minsan ay nawawalan kami ng confident dahil hindi nyo napa-appreciate yung mga ginagawa namin para sa inyo. Ayan mga kasawi, yung ating una na rason. Ang pangalawa mga kasawi is boring na siya sa relasyon ninyo. For example mga kasawi, may mga kababaihan kasi na minsan dahil sa paulit-ulit lang na ginagawa ninyo, ay minsan ay nawawala na sila ng gana. Andun na napapaloob na minsan is nag-iisip sila ng may mas kakaibang exciting. Ayan. For example, kailangan ang mga kalalakihan, kung nagawa nyo na ito, kumain dito sa tindahan na ito, kailangan ay baguhin nyo ulit yung mga bagay na kahit hindi gaano kamahal, kailangan ay iparanas ninyo sa inyong mga asawa or jowa para hindi sila maboboring sa inyong relasyon. Kasi minsan kapag gaano katagal ang inyong relasyon, alam nyo ba, nawawalan din kayo ng gana sa inyong mga kapareha. Wala na kasi yung kilig. Hindi na kayo nagsusubok ng ibang mga dapat gawain na para naman ma-excite ang mga kababaihan or talagang mas kikiligin sila. Kung hindi nyo nagawa ito dati, dapat gawin nyo ito para sa kanya para naman merong kakaibang nasusubukan ang inyong mga asawa. Napaka-importante yon sa magkarelasyon na subukan lahat para naman hindi magkaroon ng kawalan ng gana ang inyong mga kapareha, mga kasawi. Yan po yung ating pangalawa na rason. Ang pangatlo nating rason mga kasawi is kawalan ng oras mo sa kanya. Alam nyo ba ang mga kalalakihan, lalo kapag ka ito ay busy na sa trabaho, minsan ay hindi na nila naiisip na bigyan ng oras ang kanilang mga asawa na kababaihan. Hindi na nila namamalayan ang babae ay napapalayo na ang loob sa kanyang asawa or jowa dahil syempre ang lalaki ay nawawala na ito ng oras. For example, busy ang lalaki sa trabaho. Syempre dapat ang mga kalalakihan kahit gaano kayo kabisi ay maglaan kayo ng oras pagdating ng bonding moment ninyo. Napaka-importante yon para magkaroon kayo ng kasarilinlan sa isa't isa mga kasawi. At kung kayo ay busy sa trabaho, sabihin nyo sa inyong mga asawa, mahal, pasensya ka na ha. Kasi busy lang ako sa trabaho, hayaan mo, babawi ako mamaya kapag ka umuwi na ako. Ganun yung mga sinyalis dapat na gawin ng mga kalalakihan para naman ang mga kababaihan ay hindi sila sa inyo mawala ng gana mga kasawi. At napaka-importante yon sa mga kalalakihan na bigyan nyo ng time ang mga kababaihan. Ayan. Ayan yung ating pangatlo. Dapat natin mga kasawi is magkaiba kayo ng gusto sa isa't isa. For example mga kasawi, pagdating sa ulam, ang gusto ng isang babae ay dinuguan, ang gusto naman ng isang lalaki ay sisig. Siyempre kayo ay ayaw nyo parehas yun. So magkakaroon kayo ng diskusyon sa napakasimpleng bagay dahil palagi kayo na paulit-ulit na ganito yung senaryo, magtatalo na magtatalo kayo hanggang sa nauwi sa sigawan. So ang nangyayari mga kasawi ay nasisigawan nyo na ang inyong mga asawa. So hindi na kayo nagkakaintindihan sa isa't isa dahil magkaiba kayo ng kagustuhan. Kung ang lalaki ay gustong gumastos, ang babae naman ay gustong magtipid. So, hindi talaga kayo nababagay sa isa't isa kasi dahil magkaiba kayo ng gusto. Kaya ang ending ay nagkakaroon ng pagkakahiwalay dahil iba naman talaga ang gusto nyong pananaw sa isa't isa mga kasawi. Yan yung pinaka-importante, yung pang-apat. Ang panglima mga kasawi ay sinasaktan mo na siya emotionally at physically. So, dapat ang mga kalalakihan, wag na wag nyong sasaktan ang mga kababaihan, lalo pagdating sa kaisipan or emotional. Kasi alam nyo ba kung bakit? For, for example, ang babae mga kasawi ay nagbigay sa'yo ng gamit. Ayan. Tapos ang lalaki naman ay hindi mo nagustuhan. Sasabihin ng lalaki, ay ano ba yan? Gastos ka ng gastos, wala ka nang ginagawa, puro na lang kagastusan. Palibhasa, hindi ka ang nagtatrabaho kaya wala kang pakiramdam sa mga taong naghihirap para kumita. Kasi yan lang yung gusto mo, gumastos ka ng gumastos. Wala ka nang pakialam. Hindi ka na nakikialam sa akin kung ako ba ay nahihirapan. So, syempre, sa simpleng salita ng mga kalalakihan, ang nangyayari ay grabe yung damage sa babae na inadudulot nito kasi para sa kanila ay hindi mo pinapahalagan yung effort na ginagawa nila para sa'yo. Kaya ang ending, nasasaktan yung mga kababaihan physically at mentality. Napaka-importante yan sa mga kababaihan. Kailangan wag na wag din sasaktan para naman hindi lumayo sa inyo ang loob ng isang babae kapag once na eto yung ginagawa ninyo. Ayan, lagi niyo tatandaan yan mga kalalakihan ha.
Kapag ka hindi nyo gusto ang isang bagay na binigay sa inyo ng inyong mga asawa, ay tanggapin nyo ito at magpasalamat pa rin. Huwag na kayong magsalita pa ng kung anong mga senaryo para naman hindi sila masaktan ng gusto sa sasabihin nyo, mga kasawi. Ang pang-anim natin mga kasawi ay napaka-importante nito, hindi ka na mahal. Siyempre ang isang babae, kapag once na hindi na nila mahal ang kanilang kapareha, siyempre eto ay wala na. So, ang ending nito mga kasawi ay hindi na lang niya masasabi sa'yo na hindi ka na niya mahal dahil naaawa lang siya sa'yo. Pero may tendency na minsan kahit na hindi niya ito sinasabi sa'yo, pero alam niyo ba, mararamdaman rin ito ng mga kalalakihan kahit na, ayan mga kasawi, kahit na hindi sabihin ng isang babae sa inyo dahil sa pakikisama niya sa inyo, yung malayo na yung loob niya sa inyo, hindi niya na kayo nilalambing at higit sa lahat ayaw ka na niyang makasama ng isang babae kapag once na hindi ka na niya mahal dahil meron na siyang mahal na iba mga kasawi. So yan ang ating pang-anim mga kasawi. Pampito natin mga kasawi ay nakahanap na siya ng iba na magpupuno ng kakulangan mo. So ayan mga kasawi, alam nyo ba ang mga kababaihan minsan, lagi niyong tatandaan kapag ka once na nagkulang ang isang lalaki, alam nyo, at nakahanap ito ng lalaki na magpupuno ng kakulangan nyo, alam nyo ba, mas mabilis mahulog ang kanilang loob doon sa isang lalaki na nagbibigay sa kanila nito nang hindi mo na ibibigay. For example mga kasawi, oras. Wala kang oras para sa asawa mo. Kapag nakita siya ng oras doon sa isang lalaki na pinaramdam sa kanya na marami siyang oras para sa kanya, mas mabilis niya itong na-appreciate. Yung mga bagay na pinupuna niya na-appreciate ng isang lalaki, so hindi mo na-appreciate yung asawa mo at doon niya natagpuan, so mas mabilis siyang ma-appreciate niya, ay mabuti pa itong lalaki na ito, lahat na lang ng ginagawa ko ay pinaparamdam niya, na-appreciate niya. Kaya mas mabilis siyang mahulog doon at napapamahal siya doon sa isang lalaki na nahanap niya na bago mga kasawi. Yung mga pitong rason kung bakit nagluloko ang mga kababaihan mga kasawi. Para hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Sa mga kalalakihan, lagi niyong tatandaan, hindi porket matagal na kayo ng inyong asawa ay nakakalimutan niyo na yung mga obligasyon ninyo bilang asawa sa inyong mga babae. Huwag niyong kalimutan ang obligasyon ninyo sa inyong mga asawa. Kahit na matagal na kayo, lagi niyong tatandaan ay mahalagang ma-appreciate nyo inyong mga asawa. Yung pito na yan, dapat napaka-importante yun na ibahagi ninyo sa inyong mga misis para ang inyong misis ay hindi maghanap ng iba, para naman mas ma-maintain at mapatagal ang inyong relasyon kapag ka eto yung inyong ginawa. Kaya lagi niyong tatandaan mga kalalakihan ha, Wag na wag niyong babaliwalain kung ano yung mga ginagawa ng inyong mga misis para sa inyo. Napaka-importante na pahalagahan niyo yun at i-appreciate niyo yun para naman mas kikiligin ang inyong asawa at lalo siyang mag-effort ng bago para lalo siyang mag-effort kung ano ang mga dapat na magpapasaya sa iyo sa inyong mga asawa. Yan lamang po mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.